Lumagda ang Department of Science and Technology at Department of Tourism ng kasunduan na layong mapadali ang pagkalap ng datos na makatutulong sa mga tourism stakeholders. Si Rod Lagusad sa detalye.
Pagpapayaman ng tradisyon sa tulong ng innovation. Ito ang layunin ng Department of Science and Technology at Department of Tourism sa industriya ng paghahabi. Ang weaving o paghahabi ay nagpapakita ng mayamang kultura ng mga Pilipino na siyang nagsisilbing kabuhayan ng marami sa ating mga kababayan.
We need to support the intangible cultural heritage that our kababayans have. Patuloy na rin ang ating pananaliksik sa pang-siyentipiko at pang-industrial na gamit nito.
Ayon sa D O S T, mahalaga ang pagsulong ng paggamit ng Philippine Tropical Fiber at mapapayabong pa ito kung gagamitan ng innovation sa tulong ng science. Malaking tulong ito para sa pag-unlad ng maraming komunidad sa bansa.
We manifest our joint commitment to innovation. For in the democratization of tourism, the introduction of technology is no longer just an option, but rather an absolute necessity.
Kaisa ang D O T sa pagkakaroon ng mga smart and sustainable communities na anya ay makakatulong sa mga tourist destinations sa bansa. Samantala, lumagda naman ang kasunduan ng D O S T at D O T sa paglunsad ng Tourlista app na siyang binuo ng D O S T Mimaropa. Layunin nito na mapadali ang pagkalap ng datos kaugnay ng mga turista. Makakatulong ito para maging gabay sa pagpapatupad ng programa sa sektor. Kasama din sa nilagdaan ng kooperasyon ng dalawang kagawaran pagdating sa halal industry.
Binigyan po natin ng uh, kopya ng module ang Department of Tourism para magamit nila para yung ating mga food uh, groups, no, mga restaurant, mga hotel o di kaya ay mga food vendor can actually do the halal process para yung kanilang mga restaurant o mga hotel ay pwedeng kumain doon ng mga Muslim na isa ring malaking uh, porsyento ng ating mga turista.
Inaasahan na malaking maitutulong ito sa patuloy na pagpapalakas ng halal tourism sa bansa.
This also aligns very well with a revised memorandum circular na inisyu po ng Department of Tourism para naman po ma-accredit natin yung ating mga establishments as Muslim-friendly. Napakalaking oportunidad po ito para magbigay ng dagdag pa na kabuhayan sa ating mga kababayan in many destinations in the Philippines.
Sa huli, ayon sa D O S T, maraming tulong na maaaring ibigay sa turismo na isa sa mga sektor na maraming Pilipino ang umaasa. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.